Good morning, everyone, and welcome again to our daily Bible Verse Ministry. And happy Saturday to all of you. And today's Bible verse is taken from the book of Titus, chapter 3, verse 9 to 11. But avoid foolish controversies and genealogies and arguments and quarrels about the law, because these are unprofitable and useless. Warn a divisive person once, and then warn them a second time. After that, have nothing to do with them. You may be sure that such people are warped and sinful. They are self-condemned. And in Tagalog, iwasan mo ang mga walang kabuluhang pagtatalo, ang di matapos-tapos na talaan ng mga ninuno, at ang mga away at alitan tungkol sa kautusan. Ang mga ito ay walang pakinabang at walang halaga. Pagkatapos mong sawayin minsan o makalawa, iwasan mo na ang taong lumilikha ng pagkakabahabahagi. Dahil alam mong ang ganyang tao ay masama at ang kanyang sariling mga kasalanan ang nagpapakilalang siya'y mali. Sa umagang ito, pinaitan muli sa atin ng Panginoon ang kanyang pagmamahal. Dahil sa kanyang pagmamahal, binigyan niya tayo ng mga kautusan. Kautusan upang ito'y sundin natin, upang hindi tayo magkamali at magkasala sa kanyang harapan. Narito po ang sinabi po ni Pablo kay Tito, na iwasan daw po natin ang walang kabuluhang pagtatalo tungkol sa kautusan. Sapagkat ang kautusan ng Panginoon Diyos ay napakalinaw. Hindi na kailangan pa natin itong pagtalunan. Ito ang nagiging sanhi kuminsan ng hindi pagkakasunduan o argumento. Kaya po iwasan na natin ito upang hindi na po tayo magkaroon pa ng mga bagay-bagay na naging sanhi ng pagkabahabahagi. At dito tayo din po ay inutusan. Balaan natin o warningan natin ang mga taong gumagawa ng pagkabahabahagi o ng dibisyon ng isang beses at makalawang beses. At kung ayaw magbago, wala na po tayong dapat gawin para sa kanila. Ang ibig sabihin, iwasan na po natin sila at hindi na po tayo dapat makisama sa kanila anuman po ang dapat nilang ginagawa. Kung hindi tayo po ay makisama lamang sa katotohanan. Sapagkat ang mga taong gumagawa ng pagkabahabahagi, sila daw po ay masama ayon sa banal na kasulatan.
Sila po ay sa sarili nila, kinukondena na nila sapagkat tinuring sila ng Panginoon na makasalanan. Ayon nga dito, sila ay nagpapakilalang sila lamang ay mali. Mga kapatid, mayroon tayong isip at puso. Alam natin kung ano yung tama at mali. Huwag natin balututin ang katotohanan. Kapag inuutos ng Panginoon Diyos, iwasan sila, iwasan natin. Hindi nangangahulugan na hindi natin sila pinatawad. Opo, pinatawad natin sila. Ngunit, sila po ay dapat natin ilayo sa ating mga ginagawang kabutihan. Sapagkat ito daw po ay tinuring na nga ng Panginoon, ulitin ko po, sila ay masama. Ngunit, kung sila po ay magbabago, tatanggapin natin sila. Pero sa pagkakataong ito, kung ayaw nilang magbago, huwag po natin kampihan. Huwag natin silang samahan. Huwag tayong makiayon, sapagkat tayo rin po ay magiging masama. Katulad ng sinabi ng kawikaan, bad company corrupts good moral. Kaya po sa buhay natin mga kapatid, isipin natin ang utos na ito ng Panginoon. Iwasan po ang mga pagtatalo at ang gumagawa ng pagkababahagi.